Laban sa korupsyon! We're part of history.
Ganyan ba ang ginagawa ng gobyerno? Sana iparamdam niyo sa amin ang mga promises niyo nung tumakbo kayo. Yes! Sa tuwing bumibili kayo ng mga bagong mansyon, sana naiisip niyo kami. Yes!
Pilipino, Pilipinong pagod na.
Uh, alam mo, estudyante pa lang ako, I have been hoping that the country will improve, the, um, yung, uh, ano bang tawag, kalagayan ng mga tao, lahat ah, not, not everybody, lahat ng Pilipino, sana maging mas mabuti, di ba? Kaya lang hindi nangyayari yon and palala siya ng palala throughout the years. So now, how many, uh, well, thirty something years after, ganito pa rin. Actually, even worse. So I think that it's time for all of us to really say something, and I hope that this today will matter, and I, I hope it creates a dent, at least, at the very least.
Lahat tayo kumakayod, nagtatrabaho ng desente, halos magbuwis buhay para makapagbayad lang ng buwis.
Tapos lahat ng pinaghihirapan natin, ano nangyayari? Binubulsa lang. Mga senador, nakasangkot sa kickback, mga D P W H officials na sinusugal sa kasino ang pera ng bayan, mga politiko, kontratista, at nepo babies na nagyayabang ng mga mamahaling bag, mamahaling relo, ng kani-kanilang mga mansyon, laging nagbabakasyon. Samantalang ang karaniwang Pinoy, ano nangyayari? Naiiwang nagdurusa sa baha at kawalan ng hanap buhay. Papayag ba tayo doon?